Hello guys, good morning.
Magsigang naman kami.
Magsigang muna kami. Garbage muna kami ng tomato.
Bago ko laglag.
Ilagay dito. Yan.
Harvest muna ng tomato kay na-attack na naman.
Yan. Maubos lang ng ibon.
Na-attack na ng ibon.
Oh, may ano oh. Ano nga to?
Ayun.
<laughs> Tingnan nyo guys.
Hala.
<laughs> Tingnan mo yung tomato oh.
Hindi ko napansin yun ah.
Merong kambal.
Unahan pa rin yung ibon kasi.
Hmm. Pang-anim na harvest na namin to guys.
Hindi lang, nabawasan ko rin itong nakaraan.
Yan. Pero meron naman sumusunod na maliliit. Ito yung palitan ko sa sunod na okra na ipalit ko dito.
Ang okra tuloy-tuloy eh.
Mm, yung okra tuloy-tuloy. At saka paborito ng mga kids yung mga okra.
Oh.
Mm.
Cherry. Cherry.
Cherry tomato. Isa pa? Ang sarap ng cherry tomato guys. Matamis.
Hmm.
Mm.
Counted ah.
Mm, ayun oh, mayroon ano.
Na.
Doon na sa lupa.
Hmm.
Yung mga tomato. Ang dami dito guys, oh.
Dami.
Hmm? Ang daming hinog. Nagkalaglagan na, oh.
May sumusunod pa eh.
Merong sumusunod, oh. Yan. Ito dito, pag matapos to, tomato, tomato lang lahat dito pa, no?
Hmm.
Tomato lang lahat dito at saka yung doon sa paso, puro okra. Hmm? Tingnan nyo guys.
Mas dami pa doon sa taas pero okay lang.
Meron pa doon naman sa rep kasi kailangan talaga i-harvest namin kasi maubos lang ng ibon eh. Sayang. Mm-hmm. Ang dami oh. Yan.
Di bali frozen.
Hmm.
Sarap mag-harvest.
Ayun, bagong ano oh.
Bagong
Yan. Bakit mayroon mga ganito?
Hmm.
Wala oh. Oh, lahat na halos talaga mayroong ganito oh.
Grabe, pang-anim na harvest namin guys. Pero ngayon, ang dami. Yeah. Yan oh. Tingnan nyo. Wow.
Hindi.
<laughs> Yan. Ang ganda. Ang lalaki ng tomato. Oh, ayan guys. Marami na. Yan.
Kakuhanin ko yun.
Ayun, nakalapat na sa lupa, oh. Yan.
Buhay ko.
Naubos na ng ano. Ah, ito pa. Kunin natin. Yan.
Okra pa, okra.
Okra na lang.
Sili. Dahil mahal silang.
Sili. Ito, malalaking sili to. Yun. Pero yung sili ito, pang sinigang talaga to. Grabe, parang Christmas tree talaga. Ang daming bunga. Napakaraming bunga.
Wa, wa.
Yan.
Wa ko yun. Oh.
Yan.
Yung tinul.
Dalawa.
Dalawa lang.
Pang tinula talaga tong ano, sili.
Sigang.
Pang sinigang. Merong okra. Ang lalaki ng bunga. Pero ito, gawin namin ng pangtanim. Kasi matanda na to, oh. Yan.
Hindi na.
Dalawa ito. Ang lalaki pala ng okra dito, oh. Tingnan nyo guys, oh.
Gwapo.
Ang laki. Gawin natin to, ano, pa, gawin ng seeds.
Eh.
Eh, ito pa. Ito pa.
Dagdag tayo ba?
Yan. Para maitanim tayo doon sa paso.
Dagdag tayo.
Yan. Yan. Kuha siya ng pichay. Yan. Para sa aming sinigang. Yan. Wow. Ang dami naming na-harvest ni Habi. Ah, kompleto yung aming dami, oh. <laughs> Oo, di ba? Harvesting time. Ang daming na-harvest namin. Pang-anim na harvest namin ngayon, guys. Napakarami. Kompleto. Merong pichay, merong okra, tomato. O, di ba? Napakarami talaga. <laughs> Meron pa naman, hindi pa tapos yung aming tomato. May mga pang sampung harvest pa siguro. May sumusunod pa eh. Di ba? Wow! Sarap mag-harvest mo. Kapag may itinanim, may aanihin. Basta masipag ka lang. O, di ba? Meron kang aanihin. Magluto muna kami ni Habi ng sinigang. Ito na guys yung aming sinigang. Yan. Ito yung mga gulay. Ginready na ni Habi. Yung aming sinigang. Yan. Ilagay na natin yung gulay. Fresh from my mini garden. O, diba? Ito ilagay na natin.
Okra. Ito okra. Yan. Lagyan na natin yung okra. Yung sili na napakaganda. Wow! Ang bango. Pangsigang talaga guys. At saka ilagay natin yung napakagandang gulay natin. At saka napakaraming gulay guys. Ilagay na natin. Wow! Yan. Ang daming gulay. Ito na yung ating gulay. Haluin natin yung ating gulay na sinigang. Ang napakasarap na sinigang. Wow. Daming gulay guys, oh. Ooh. Sarap. With piniritong isda. Ayan. Kasi gusto ng mga kids may isda. Ayan. Ito na yung aking sinigang na napakasarap. Pa?
Kain tayo! Let's eat! Sinigang.
Sinigang! Wow! Napakasarap na sinigang. Kain muna kami guys. Guys, kumain na kami ni Habi ng aming sinigang. So, nag
Healthy living naman tayo ngayon.
healthy living naman tayo. Ah, carrots. Blend niya yung, bilhin niya yung carrots. Okay. And then, yan. I-drain natin. Yan. Mm.
Tsaka apple na naman.
And then, next, apple. I-blend na naman natin yung apple. Apple and then carrots and then celery. Napaka-healthy talaga yan guys. Gawin nyo. Carrots, celery, and apple. Wow. Masarap yan. Maganda talaga yan sa katawan. Ito yung uh, carrots. Natapos na yung carrots. Diba, inano ni Habi, drainin niya. Pwede namin gawin ito ng lumpia Shanghai. Ito. Mas, ayan na po yung apple. Next na lang namin sa carrots. Ito yung, ito na guys, yung carrots and apple. Pagkatapos kumain namin, mag-inom kami nito para healthy living naman tayo. Gulay and prutas.
Ang sarap talaga, guys.
More ang beta carotene na to.
More beta carotene pag ginawa nyo to. Masarap, maganda sa katawan. Yan. Inumin namin ito at ano mga kids. Ilipat na namin sa baso, guys.
Sayang matapon.
Mm-hmm. Yan. No sugar. Pure, pure fruits lang talaga.
No sugar, pure carrots.
Pure carrots and apple. Yan. Ito na siya. Inom tayo. Maganda. Ang sarap. Napakaganda sa katawan. Our healthy lifestyle. <laughs> More vegetable, more proteins. <laughs> Bumili kami ng carrots na napakarami. Matamis itong carrots na to, paano?
Oh.
Matamis ito guys, yung carrots na to.
Tingnan mo.
Kahit kainin mo to, okay lang.
Sweet carrot.
Oh.
Crunchy.
Sweet and crunchy carrots, ha. Mm. Ang carrots guys, kaya bumili kami ng napakarami. Ito lang yung kinakain ko paggabi. No rice, carrots lang. Ang sarap. Busog ka na. Kasi mata ma masarap to, matamis na carrots to. Isang carrots bago matulog, solve na ako yun. Yan ang diet. Mm. Mm. Matamis. Bye! Thank you for watching.